Ayaw aayusin ng mga paggagawa eh. Ito, di ba? Ayan, nakita. Oh. Machine shop kayo, may pagkakamali daw. Sabi ng iba, nagkakamali tao. Oo naman, nagkakamali. Eh, nagkamali ka pala eh. Ba't di mo binago?
Kaya ako pong ano, tuloy.
Oo. Pati tinuloy mo pa rin.
Eh, pwede naman daw uli eh.
Eh, hindi pwede yung kawawa yung bibili. Ano, boss? Nadali ka yan. Pag hindi nakadali, sorry ka.
Na, uwi na.
Benta mo na sa bakal bote, 30 pesos lang yan. Mabibili ng 30 pesos yung airgun mo. Kung ito'y buo na, ito pa problema. Ano, okay na. Diba?
Wala.
Kaya madalang sa ginawa kong ganyan ang ano, sira. Maaari sa kanya pa lang hindi mabubuo.
Muntik na.
Muntik na. Paputukin muna natin. Meron tayong pang final events eh. Kahit tagibang ang pyesa mo, kaya kong gawin yan. Pas mo na lang uli yun. Ano? Okay na. Ano boss? Patabas mo o antayin natin maulit uli?
Antayin na lang po natin.
Maulit?
Oo.
<laughs> Ayaw mo na paturo muna.
Hindi na.
<laughs> Patatabas na natin 2 mm na yun. O, wag na.
Hindi na po tayo.
Pero okay na. Ayan na. Oh! Hihi, tinusi mama. Ay, ba? <laughs> Eh, boss, pa sa mga pinagdala, marami na pinagdala niyan.
Oo.
Niya dala yan.
Hindi ba? Puro singaw.
Sige nga, paulit-ulit.
Eh, nare-remedyo yan, pero hindi na naman nila nakikita yung pinagmumulan.
Yung kinikwento kong problema, yun lang pala yung nagiging dahilan ng kaya nasisira, meron pa palang isang dahilan.
Na.
Nakita namin yung binabangga, yung sinisira. Nung magawa na binabangga na nasisira, sisira pa rin pala siya. Yung pala pinanggagaling na bumabayo, ang sira. Kaya natetrace, talagang dapat itinetrace. Yun nga lang, pag tinetrace, gumagasta. Okay lang yun. Kaysa naman hindi magawa. Nagawa rin. Picture mo na.
<laughs>
Gaya mo lang siya dyan. Gaya, kumaya mo.
Okay lang.